Na, video na.
Ang programang ito ay rated SPG.
Ito na.
Oh, go, video na.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Wake up, wake up, Boy Hustle is back.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ngayon gagawa kami ng mga traps para sa ano namin, para sa panghuli ng malaking crab o kuray. Sa amin tawag dito sa probinsya ay ano tawag dito? Yung kagang.
Kagang.
So gagawin namin ito para sa kanila mamayang hapon. Pero pagkatapos namin nito, ayun, ito yung mga materials na gagamitin natin. Kapasok natin, iharang natin sa gitna ng kanilang butas o sa gilid lang. Tapos may nylon naman na nakalagay. Bali, yung mga trap yan.
Ang naong ra nako gilang tao. Ang naong ra.
Ilagay natin, maghanap tayo ng mga butas ngayon pagkatapos dito. So ano pang hinihintay nyo, mag-watch na lang kayo dyan hanggang sa dulo. Diba? Try natin to. So ganito lang. Ganito kahaba mga kahasel. So wala tayong magagawa, medyo maulan ngayon. Maghanap lang tayo ng mga butas-butas. Yung pipiliin natin yung malalaki. Para may huli na kami isa. Andun. Akin muna daw. <laughs> Ipakita ko, kunin mo yung balde doon. May nahuli na kami mga kahasil. Pakita namin. So try natin. Ando na si Dodong. So try natin. Ito yung materials natin. Gunting, nylon, tas sanggot. Tawag dito sa Tagalog. Nylon, iharang natin. Ikabit natin dito sa mga kunting stick. Stick. So ito yung huli namin mga kahasil kagabi. Oh. Yun. Ayan. It's kakurayan tawag sa Tagalog sa amin dito. Ano yan, kagang. Yan. Damihan namin yan. Dagdagan namin yan. O ito yung ano na ano. Tandem and riding. Oh, baliktad. Riding. No. It's crime in tandem. Yeah. Gidong. Lapitan lang dong, huwag mong layuan dong. Baka maliit tayo sa video.
Huh?
Maliit pa nga tayo, eh, liliit pa tayo masyado. Yeah. Paspasan natin to. Bilisan natin mga kahasel kasi yun. So try lang natin mga kahasel. So panoorin niyo yung video para malaman niyo din kung makahuli ba kami o hindi. Ang sarap dito pag marami sila mga kahasel ay maganda talaga pag may puno or yung lubi sa amin niyog, yung sapal niya, tas gigisahin. Diba dong? Nakatilaw na kanaan dong?
Oo.
Nakatikim ka na, okay. Oo daw. So ito lahat siguro marami-rami na to dong. Dong basig kasabuan ta ani ni kuan dong. Imong giuli.
Ne. Ne.
Nananghid ka ni kuan?
Ne.
Ni kuan ato ba?
Regan. Di na iya ha.
Sure ba?
No, kaya ya man na.
Ingon ka duol siya gitapo.
Gani. To.
Sukan.
Di.
Nakaharang yung balde dun. So ito lahat mga kahasil, ready na po siya for kabit. Kabitan natin. So ang mangyari dito mga kahasil ay sa gilid lamang to talaga. Talagang ibaon ko sa lupa, sa gilid ng butas. Tapos may try na lang natin, pakita ko na lang mamaya. Ito lahat, dami na to dong. Ito yung maliit, wag na. Ito lang, baka talagang hahatakin lang to. Pagtawanan lang tayo sa mga kagang kasi malalakas yung mga yun eh. Alam nyo, malalaki to. Oh. Yung mga arm nila, yung mga sipit, malakas yan. Yung mga katawan nila, malusog yan. Try natin yung nylon. Ito yun. Oh. Yun. Ito yung nylon namin mga kahasil, dati pa to. Ito yung pantahi namin sa kano.
Pukot.
Pukot. Pagka magkaroon ng malaking butas yung ano namin, lambat, ito yung ginagamit namin pantahi. Iwan ko kung saan yung dulo dito dun. Yun, nylon to eh. Wala na may dulo do.
Wala na.
Kanina lang. Sayang. Pwede pa naman namin natin itong tabanog.
Sa tabanog. Ah, tabanog. Kabalo da ka mong himo.
Nalabaw. Kaso wala tayong oras eh. Yun yung gawain ng, ha?
Maghimo ta ron. Maghimo ta ron.
Yun yung ginagawa namin nung kabataan namin doon nung araw. Nung araw.
Gamay taas, di man lagi na taas maba ra lagi na.
Oo, grabe masyado. Malaki doon hanggang doon. Doon sa clouds, ang tawag sa ulap. Tapos, try natin isa. Nung nakita ko sa video, nakakabit lang siya doon. Pag ganun, butas to, example, butas. Tapos ilagay natin sa gilid ng butas, tapos may nylon na nakaganyan. Di ba? Yung nakaitnat yata, yung may ganyan. Eh, pakita mo doon. Nakaganon yata. Oh, ganon. Tapos pagpasok niya yun. Masyado. Try natin isa. Subukan natin.
Good job.
Good job, man. So, we're not spoken here in of English because I lost my English. I rather talk already all my English. You already heard of my English, so let's Tagalog, Tagalog here. <laughs> Let's Tagalog, Tagalog. Ayun, ipakita mo sa bandang taas dong. Grabe, maulap. Yun. Dagom yan sa amin. Ara dong, oh. Ganito dong. Tingnan mo dong. Ay, ay, Michael ah. Ano ito?
Oh.
Yung ganyan dong ba? Mabali man siguro.
Dito ba yun?
Ay, tatali lang natin siguro para di talaga sigurado tayo. Eh, ganun naman yata yun natin. Ito, di tayo sure ano ito.
Hmm? Di sure sa.
I-clock na, i-ikuha na lang na dong.